So, hello mga lods, welcome back to my channel. So, ngayong gabi na to is, alam nyo naman yung kailangan nating magpapugi ng konti. So, meron akong maraming, maraming, maraming pimples dito na tumutubo sa aking ilong. So, gagawin ko dahil yung fiancé ko is nakapag-order ng Lanbena sa Shopee. So, ito na, dumating na. So, subukan namin to yung Lanbena na to kung effective ba talaga. Kung talagang natatanggal ba talaga, oh. Hindi nyo lang kasi makikita, oh, kasi blurred, kasi blurred. Ayan, oh. Blurred. So, tingnan natin mamaya kung ano. Sus, ang laki ng ilong ko.
Dapat ano,
Blurred. Tingnan natin kung pupugi ba talaga tayo dito. Oh.
this is the Lanbena.
Lanbena.
Lan.
Lanbena. Sabi niya, dapat palabasin daw yung mga, ayun, oh, itim-itim, oh, ang dami.
Putin mo muna.
Ay, sakit. Sino mga mahilig magkutkot dyan sa mga ano, kutkutin. Huwag na kayo magkutkot-kutkot, kundi maglanbina na kayo. So, try natin to. Napakabango pa niya mga lods.
Ano?
Siyempre, kailangan natin alagaan yung mga mukha natin.
Mga alaga.
Mukha natin.
Yung mga alaga mo.
Ay, mula na. Madana.
Ah, dahan-dahan na.
Wow!
Ang bango niya, no?
Dermatology. So, online kami buong araw. So, kung sino mag-message lang kayo, mag-message lang. Pupunta kayo sa aming shop dito. Just call and I'll be there.
Grabe ilong. <laughs>
Subukan natin to.
Subukan natin yung effective ba kasi sa akin.
Sino may mga pimples dyan, subukan nyo na para maubos na.
Ano pimples? White heads or black heads?
White heads and black heads pala. Pati yata ilong natin matanggal. Yun na yun. Oh, tatabunan na siya. Ito na. Okay, usap ko nga yung ilong na ko. Oh, ito lang. Isa lang.
Wait lang! Ikaw talaga.
Oh, oops.
Ano lang? <laughs>
Sinilip ko na nang. Simod ko na. Ito na. Ano kaya ang kinalabasan nito mamaya?
Wait lang kasi hindi mo siya.
Oh, di ba? Para tayong
Ato man ni akong client kay kaluhagan.
parituki.
Wa nataas kayo tag-ilungan niya. Oh, di ba?
Kaginhawa ka.
Wa na kita ilong ani. Oh, tingnan mo. Yes.
Meron ka ba dito?
Oh, meron. Nilagyan.
Hindi makahintay.
Bilis kasi kaya ang oras tumakbo.
<laughs> Ikat mo muna.
May meeting pa ako.
Bungko hindi mo
Ah, may cut, cut, cut. Bilisan mo.
Cutting ko yung mukha mo.
Ay. Walang pupuntang customer sa'yo dito. Magtagal-tagal ka. Agoy, agoy.
Grabe mga butas-butas.
Anghang ma.
Ano ang sarap ngayon? Malamig. Gusto ko ngayong anghang.
Agoy! Kasakit siguro ni pagbunlot ron.
Kailangan tuyong-tuyo yan. Kasi hindi yan matanggal pag hindi tuyong-tuyo.
Di ba? Makiuso din tayo sa doon sa mga TikTok, sa TikTok.
<laughs>
Oh, oh meron din dyan.
Meron din dito. Natin na natin yung ano. Ang butang sa mata mo. Ah. Bakit kaya papel, no?
Unsa naman yung pormaha? Hala.
Alam mo lang nato.
Ilang minutes na? So ito na nga.
10 to 5 minutes.
Hintay lang tayo pagkatapos yung lagyan yung mga ilong nyo. Dapat kutkuton nyo talaga para magsilabasan yung mga white heads and black heads.
Good.
Then pagka kutkot nyo, pag magsilabasan na siya, then tsaka nyo siya lagyan ng lanbena. Lanbena. So napakasarap na para sa pakiramdam, para siyang ano, ang lamig sa mukha. So tingnan natin yung resulta mamaya kung anong resulta nito. Para tayo nagparituki sa ating ilong, oh. Oh, diba? Ang samot ka kuya pa. Mama, tinanggal mo yung, tinanggal mo yung ano ko.
Hala, sorry. <laughs> Nag-camera, nag-ano nga pala ito.
Ay, sus. Tinanggal mo yung light ko. Di ba? Ito na. 5, 10, 10 minutes to
5 to 10 minutes.
5 to 10 minutes. Makabot to ng 20 minutes yung video natin. Kakahintay lang.
Uy, mabilis ang oras kin kaysa
Okay, dito na. Ang sarap sa ang lamig sa mukha. You know?
Parang sinisip-sip niya yung ano, mga black heads and white heads natin. So sa mga mukha dyan na paborito sa mga white heads and black heads, so try nyo na to. Magkano to, ma?
139 sa Shopee.
139 sa Shopee. Then nagkaroon siya ng voucher.
Pero naka...
So kaya ang nabayaran niya is 89 pesos na lang at free shipping pa. O, di ba?
Kuripot.
Napakakuripot, napakatihik. Kaya dineliver to ng seller is almost 1 week dahil nagdalawang isip pa kung ituloy ba o hindi dahil napakalugi naman talaga.
Uy, kasalanan ng seller, ba't may ano sila voucher?
So, pasensya na. So, kung nagpa-butcher-butcher kasi sila kaya kasalanan nila. So ngayon, ayan na, parang grabe na yung ano.
50 voucher ka mo.
So ngayon parang lumalala na yung mukha ko, parang dumidikit na yung lahat ng ano.
Huwag mong galaw-galawin. Titigas pa yan, isisip-sipin. Ano ba tawag mo?
Patigasin pa pala to. So dapat natapos kapag lagay sa 5 minutes. So dapat mga 15 minutes. So
Mabilis ang oras sa cellphone sa camera kaysa minutes mismo ng phone. Kaloka.
ito na. Oh, parang naluluha ako, ma. So ito na. Lanbena. Lanbena. Lamig talaga. Ganito talaga siya. Sa kanya kasi kanina naglagay na siya. So nakuha yung mga white heads, white heads.
Ayan o.
Oh, ito siya. Ito niya sa kanina.
Pakita mo yung marami.
Oh, yan na.
Ang dami sa akin.
Yung dami sa kanya, mga puti-puti.
<laughs>
Yan oh. Yung hindi yan white heads.
Lapit mo sa camera kung pwede. Hindi makikita.
Hindi makikita kasi.
Blurred.
Blurred. Alam niyo naman, pasensya na yung camera. Alam niyo naman na may mumurahin lang tong cellphone ko, so hindi talaga makita. So, paano natin i-prove to mamaya? I-prove natin kung meron ba talagang nadalang pag ano. Paano to makita ang ganyan, sos? Oh, ito na. Hindi talaga makita.
Gusto ko tingnan eh. Marami ako na harvest.
So, ito yung na-harvest niya. So, ang sarap pa. Pati balahibo nadala.
Ayan.
Grabe naman to.
<laughs>
Baka pag kilay ang lalagyan nito, ubos yung kilay natin.
Ang sarap tingnan pag ganan mo, oh. Basta. Marami ko ano.
So, talagang butas-butas talaga ang ano. Sa lahat na madaanan niya, butas-butas talaga.
Pero itapon na natin to eh.
Ang bango niya talaga sobra. Napakabango. Yes, napakabango. 5 to 10 minutes. Malapit na, malapit na.
Iba na.
5 to 10 minutes.
Ay, hindi pala ads.
Malapit, malapit na.
Ano ba ito?
10 minutes. Tingnan mo.
Iba na.
Iba na siya.
Pilit ka dyan. Kasi dito lang ako.
Hindi mo to ni-change account?
Hindi. Change mo. So, my background is, ayan, ang aming mga pictures. So, that it is. What's up?
Yung iba nga, 1 hour pa babad eh. Sobrang ano talaga.
Yeah. Sabi naman yung 1 hour babad.
Tigas ang tigas.
Matulog muna sila. Dapat bukas to kukunin ma. Hanggang matulog ako, ganito ako.
Ano ba?
No, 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 no.
Marami kasi yung dikit na dikit talaga.
Ito, di ba? Lanbena.
Ah, okay.
So, the wonderful supplement. Lanbena. So, may napansin ba kayo sa katawan ko?
Mm-hmm.
Di ba? Hindi lang Lanbena ang vlog na to. Kundi, pati ba naman yung ating ascorbic acid. Oh, di ba? Dahil sa ascorbic acid, tingnan yung katawan natin. Oh, nakita niyo naman yung katawan natin. Dati napakapayatot ko, pero ngayon, kalaman talaga. Oh. Di ba? Kailangan ng braso. Oh. Di ba? Dahil sa ascorbic acid, baka may magagusto na bumili ng ascorbic acid. Then, punta lang kayo sa TikTok. Napakarami ascorbic acid. 248 lang. Free shipping fee. Sa mga payat dyan, bili na kayo. Dahil siguradong taob palagi yung kaldero nyo kapag nakainom kayo. Tapos ganito din katawan nyo. Oh?
<laughs>
Ascorbic.
Parang laki ng braso mo kaya pa.
Plus
Ano?
Lanbena. Oh, di ba?
<laughs> Tingin mo na siya bago basa.
Pogi ang dating. Yung background ko. Okay. Malapit na. Oh, parang ang tigas talaga.
Tigas na.
Ang tigas na talaga. Dito pala to. Napakatigas na.
Hindi pa.
Hindi pa pala.
Malambot pa eh.
Wala, grabe pala to. Dapat pala talaga mga 10 minutes.
Kasi pag hindi to yung tuyo, yung papel didikit sa balat mo.
Dapat pala talaga ito yung tuyo. So, grabe. So, hindi ka na mahirapan talaga magganyan-ganyan. Oo, mga pisa-pisa ng ano mo, di ba? Sa kanang kasalamin, ginaganyan mo, look, ginaganyan, ginaganyan. So, dito, hulbot lahat ng itim-itim sa katawan mo. Lanbena. Dito man, hindi mo nalagyan mo. Meron pa to dito ah.
Marami pang bukas. Ano ka ba?
Ito, dito. Oh, wala, pumuti yung mukha ko.
Sa akin nga, hindi ko pa nga nakuha lahat eh.
So, ito na.
Ay, huwag mo galaw-galawin yan kasi malabnaw lang siya.
Ito na. Mag ano na ako dito. Ano tawag mo? Mag-model ako dito sa Lanbena kapag matanggal to lahat. Kapag kuminis yung ilong ko, so mag-model ako dito.
Model.
Taliunin ko si Coco Martin.
Mag-model.
Mag-model. Model lever og Lanbena.
Model.
So, at your service, Mangubat Nolly Boy. So, just call my number 098128735008. I will deliver to your home. So, malapit na. Malapit na ng 15 minutes. Excited na ako kung ano talagang resulta nito. Kasi parang tumigas na talaga yung mukha ko. Pati yung ilong ko tumigas na.
Ay, siya pwede na sa
Hindi na siguro to. So, ayan na siya. Ito na.
Di pa niya naman. Hindi na tayo.
Okay na ito, ma?
Sabi mo na.
Oh, sige, tanggalin na natin to.
Kaya nga sa salamin.
So, tingnan natin kung ito pa talaga. Sige, try na natin tanggalin. So, subukan natin tanggalin. Kasi, sino yung una? Ito yung una. Pero, ito muna unahin natin.
Lahat. Ito oh.
Okay, okay, okay. Sakit.
Ang OA naman.
Okay, okay.
Hindi naman ma. Hala, ang dami!
Okay, okay. Okay, okay, ma.
Hala, ang dami!
Okay. Okay, okay, okay.
Hala!
Okay, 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 okay. <laughs>
Ang dami! Hala. Ayan oh.
Okay, ang sarap tingnan. Oh, lang, kinis ng mukha ko.
Ay, may basa pa nga siya lang.
Ang kinis ng mukha ko.
Patay. Diyan oh, ang dami dyan oh. Ang dami yan dyan.
Medyo basa na siya.
Hindi na. Okay. Okay. Okay.
Wait lang, kabila.
Ako na.
Huwag mo, ano, mahawakan mo yung ano. Ito. Hala, laki oh.
Okay.
Hala, ang dami lang.
Okay.
Ay, nagisi na. Wala.
Okay.
Hala, ang dami, ang itim.
Okay. <laughs> Okay.
Hala, ang daming itim.
Wow!
Pala yung mga ano mo.
Hala.
Tingnan mo yung iba oh, hindi nadala sa ano. Kailangan pa ng...
Grabe, nagluha-luha talaga ako. Grabe talaga.
Ayun naman, dami oh.
Di ba kuminis yung ilong natin?
Effective talaga siya, no?
Tingnan mo.
Surprise! Ah.
Wow! Wow!
Grabe.
Grabe nga talaga mga lods, oh. Lah. Lah. Ang dami, oh. Kuminis talaga yung ilong ko. Lah. Sinaw-sinaw, oh.
Gusto kong tingnan yung mga kantang na-harvest. Ang dami.
Lah.
<laughs> Grabe. Tingnan mo, oh.
Grabe pala talaga. Ito na mga lods, oh.
Hindi makita. Ay, hindi pala makita.
Ayan. Ito. So,
Ang itim ng ano mo, no? Hindi pala yung dumi natin sa mukha, no? Ang itim.
ito. Ito banda, oh.
Ang itim.
Lah. Sarap tingnan, ah.
Grabe, pag ganyan.
Nahirapan pa tayo pag ganyan-ganyan sa nandito lang pala yung napakabilis na ito, malaki, oh.
Ayan, oh.
So ito na nga.
Effective nga siya.
Okay. Napaka-effective talaga mga lods. So kapag gusto niyo bumili nito, so punta ka sa aking TikTok.
Shopee, TikTok.
Ilagay ko lang to sa aking shop para mabilis ka makabisita. So TikTok, Lanbena. Ito, nakita niyo naman, oh, siyempre kuminos yung ilong natin, oh, di ba?
Hindi pa.
Bumukad pa siya.
Pero grabe, ang dami mong na-harvest kaysa akin.
Ang dami. Okay, maraming salamat sa panonood. Thank you and God bless. Bumili ka na ng Lanbena. Lanbena para sa iyo. Pampaganda at pampapugi. Thank you. Bye-bye.